So guys, hello! Papunta tayo ngayon sa San Fernando, yung O F, O F W Hospital. Ngayon, kung nag-abroad kayo dati or, uh, ongoing pa rin yung, uh, na, uh, family ninyo na nasa abroad, pwede kayong, uh, magpa-book sa O F W Hospital. So ngayon, try natin kung pwede yung walk-in. Ngayon, kung open pa rin sila sa ganon. Kung kad-, gaano rin kadami ang mga nagpapa, uh, check up doon. Ayan, sige. Tara na! Yung sa building niya. Luwang yung parking nila dito. So, ayan. Tapos, ito yung pinaka-building ng O F W Hospital.
So, ayun na nga, hindi kami nakapagpa-laboratory dyan kasi wala pa silang gamit.
So, kung pupunta kayo dito, dito sa may San Fernando yan.
Like yung mga ibang, ah, gagamitin pang, ah, check-up sa dugo, wala silang available.
So, maluwang naman yung parking.
So, ako, ah, October pa daw, so napakatagal pa bago ako may schedule dahil hihintayin pa raw yung mga uh, gamot.
Pwede na po ang pang check up. O F W Hospital.
Kung sa E C G, X-ray at mga C T scan, so pwede yung ano, ah, schedule lang din siya. Pwedeng-pwede naman kasi available naman yung mga machine nila.
May mga
Mga doktor na rin na ibibigay sa'yo para sa follow-up check-up mo, makakapag-check up ka, uh, sila na rin ang kakausap sa'yo. Meron din pala silang pang ultrasound, so meron din mga O B. So yung mga mother dyan, pwede magpa-check up. Kaya lang yung ibang details, hindi ko na naitanong din. So meron silang website or uh, pwede kayo magpa-schedule. Pwede rin walk, walk-in, kaya lang hindi kayo magagawa agad dun sa mga laboratory. By, by schedule din kayo. So yung mga ating mga nandun sa loob, mga mababait naman, ultimo yung mga gwardiya, yung mga nurses, yung mga doctor, mababait sila, yung mga nasa loob na yun. Kaya huwag kayong mag-alala, uh, i-entertain naman kayo dyan. Hindi kayo mapapahiya pagpunta nyo dyan sa O F W Hospital. Magdala nga pala kayo ng I D, uh, mga face mask, ayan, kailangan yan sa loob. At, uh, kung halimbawa, yung, uh, doktor ninyo ay ibibigay sa inyo na rin ang titingin sa inyo after nyong malaboratory. So, kung yun lang ang available, sa ngayon ay wala pa sila talagang gamot na pang-check up nila sa mga laboratory. So, kailangan talagang maghintay muna. Kaya by schedule ang ginagawa nila dyan. Ayan o, oh, yan, pwede nyo itry yan, o member man o hindi. May malasakit na nakalagay pero itanong nyo na lang din sa loob kasi hindi ko na nakuhanan ng mga info rin. O, ayan guys ha, may at least may konting idea pa rin kayo dyan sa, uh, O F W Hospital natin. Ayan.
San Fernando. So, along the highway lang. Ay, yung McDonald's. Malapit sa McDonald's siya.
So, yan mga ma. Um, ayan, yung O F W Hospital. Ayan siya. So, yun. Malapit siya sa, kain muna tayo. Sa K F C and McDonald's. Sa may salon, ano ba to? Salon Privea. Ayan, katabi lang siya niyan. Tapos ito yung O F W Hospital. Ayan siya. So, kitang-kita naman siya kung halimbawa nga pupunta kayo dito. Madali lang siyang hanapin. By schedule pala siya. Uh, so, kailangan mag-online schedule na rin kayo. Kami nag-walk-in lang kami. Tinry namin uh, mag, uh, magpa-laboratory sana. Kaso yun din. Binigyan lang din kami ng schedule. So, kailangan magdala kayo ng face mask. So, no entry, no face. Uh, pag wala kayong uh, face mask, hindi kayo papapasukin. So, kailangan magdala kayo ng face mask pa. So, yan lang guys. Uh, kung gusto niyo mga O F W dyan, yung mga family ninyo, pwede rin. Basta uh, member ng O W A. Ano yung malasakit? May malasakit eh. Program.
Na, nasa program. Diyan, diyan din.
Ayun. Yun din siya. So, ayan na. Kung halimbawa ang O F W ang family ninyo, ayun yung pinaka-hospital, O F W Hospital.
So, ayan guys, madali lang naman hanapin yung hospital na yan. So, pwede rin nyo siyang i-Google Map. At, uh, mismong nasa ano lang yan, along the uh, highway lang siya. So, kung nakita nyo yung K F C and McDonald's, yung sa may San Fernando na yan. So, madali na siyang hanapin. Ayan. Sana nagkaroon kayo ng idea kahit medyo konting info lang ang naibigay ko sa inyo mga guys. So, so try nyo rin magpa-schedule by, uh, online. So, isearch nyo lang yung O F W Hospital dito sa Pampanga lang yan. Ayan mga guys, try nyo at baka ma, ano, libre nga pala yan ha. Wala nga palang bayad dyan. So, kung member ka ng O W A at may mga malasakit, parang yung sa malasakit parang bigay ni Gob yun. So, ayun guys, try nyo na ha. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Paki-like and subscribe naman, pwede rin. At paki-share na rin. Thank you so much. Bye!